Hey yo, what's up mga Koriko? Magandang araw, umaga, tanghali, gabi, kung anong oras nyo ito mapanood. Uh, ang vlog natin is about uh, no Korean language test. Ito po yung mga trabaho na hindi na nag-Korean language test. Pero kahit hindi nag-Korean language test, kailangan nyo pa rin mag-aral ng Korean language. Kahit self-study lang, kahit sa bahay, kahit sa YouTube, kahit sa Facebook. Ah, basta mag-aral po ng Korean language kasi po amo na Koreano nyo, ah, Koreano ang magiging amo nyo dito. Kailangan nyo matuto, kailangan nyo kayo ang mag-adjust. Ha? Hindi kagaya nung sinabi ng isang lalaki na huwag sanang bigyan yung mga Koreanong amo na hindi marunong mag-English ng mga trabahador. Mali po yun. Tayo ang kailangan, tayo ang naghahanap ng trabaho, tayo ang mag-a-adjust sa lingwahe na uh, bansang pupuntahan natin. Ah, ito po ang uunahin natin, domestic helper. Oops, teka lang. Hindi pa po nagbubukas ang domestic helper sa D M W or H R D Korea. Pero may mga nakarating na po ditong domestic helper. Galing ng Hong Kong. Pero bago natin pag-usapan yan, intro, pasok. Ayun na nga po, may dumating na po dito dati pa, way way back. Mm, ten years ago, hindi ko masabi, basta uh, almost eight years na po siya dito nagtatrabaho na domestic helper. Dalawa na po yung nakausap ko, pero hindi ako napaunlakan ng uh, video interview ng isa. Yung isa po, nakasabay ko po sa eroplano. Uh, nagbakasyon po siya ng for almost uh, one year mahigit. Kasi nagka-COVID, hindi siya nakabalik agad sa South Korea. Pabalik po ako dito last uh, January nineteen. January twenty na ata na madaling araw. Umaga yon. Nandito kami sa South Korea. Ah, January nineteen nga. January nineteen. Ah, dumating kami dito ng January nineteen ng uma, ah, alas sais ng hapon or alas o oh, alas sais ng hapon kasi alas nuwebe yung biyahe ng bus ko. Uh, tabi ko po siya sa aeroplano, one seat apart, nasa gitna yung bag namin, ako nasa bintana, swertihan lang. Sabi ko, tinanong ko siya, E P S ka ba? Hindi, domestic helper ako dito. Nagulat ako. What?
Pero hindi pa ibinabalita sa T V or na ipopost sa news agency dito sa South Korea yung domestic helper na yon, on time na yon. Nagulat ako. Hindi ako nagkaroon ng interest na kausapin siya na matagal. Basta ang usapan lang namin is dinala siya dito ng Amerikano niyang amo galing ng Hong Kong. Nag-cross country siya dito pero kasama niya yung employer at yung employer niya ang nagbigay ng visa sa kanya. Ha? Yung employer ang nagbigay ng visa para makapagtrabaho dito. Yung employer niya ang kumuha ng visa niya. Ngayon, umuwi na po yung Amerikano sa Amerika. Siyempre, Amerikano. Umuwi na po sa Amerika yung ano, kumuha na po siya ng working permit dito. Hindi ko na po nausisa kung anong working permit, working visa ang nakuha niyang visa. Ha? Pabalik-balik na po siya. Lagi siya nagbabakasyon every two years. Or minsan, pag may emergency daw sa Pilipinas, umuwi siya. Noong nakaraan, nagka-COVID lang, kaya natagalan siya almost one year mahigit. Hindi siya nakabalik dito sa South Korea. Uh, hindi ko, hindi ako naging interesado kung kausapin siya kasi uh, wala, walang ideya, walang agency. Hindi ko mas maituturo sa inyo kung may agency ba or ano, wala. Kaya hindi ko binigyan ng importansya. Biglang pumutok ngayon yung domestic helper dito. Sabi ko, sayang, na-interview ko sana siya. Pero ayun lang po yung naibigay niyang impormasyon. Dinala siya dito ni anong salita ng Korean language, wala po siyang alam. Amerikano yung amo niya, English ang usapan. Kaya abang po kayo sa uh, domestic helper, pero ito yung sa D M W may exam. Kung kayo ay may mga uh, uh, Amerikanong amo na madidestino dito sa South Korea, sa mga Korean, sa mga airbase dito, eh, yun na lang ang pag-asa ninyo. Pero yung cross country, wala po. Sumunod naman po, welder. Mga ex-Hanjin po ang kinukuha ng M P L International Corporation at may isa pa pong agency na magdadala naman sa dalawa po yung company dito ng isang Hanjin at isang Hyundai. Hyundai, Hyundai. Hyundai ang basa ko doon. Mga welder po, mga Q three, Q four ang kinukuha. Wala pong exam din ito. Ang visa po nila is E seven visa, professional visa. Wala po silang ginastos, pati pamasahe ni refund. Na yung mga nag-apply sa M P L International Corporation. Mga welder po ito. Q three at Q four po ang qualification. Sumunod naman po, uh, ito naman po is padala ng uh, Electric Corporation galing sa Pilipinas. Marami po silang pinapadala dito. Ito po yung Ormeco sa amin sa Mindoro.
Kung may Batelec, may Meralco, sa amin naman po sa Mindoro, Ormeco. Pinadala po sila dito para mag mga linemen, mga electrician. Ang rate po nila is fifteen dollars per hour. Malaki po yung fifteen dollars na yon nung panahon na yon. Ah, parang three years ago. Lagi po sila nakakapunta dito for almost six months. Sa loob ng six months, nakapag ipon siya, mara-, malaki po sinahod nila. Yung isang taong ko, katumbas lang ng anim na buwan nilang sahod. Ganun po, kalaki ang sinasahod ng mga electrician na ito. Ah, kailangan lang may subcon kayo dito sa South Korea. Ayun naman po, ang, ang wala rin pong agency ito. Pinapadala lang po sila ng mga company. Parang dati, usong-uso sa Japan. Ganun din po dito sa South Korea. May mga subcon. Noong nakaraan, galing Pinoy na galing sa Canada, engineer po siya. Pinadala naman po dito sa South Korea para mag-check ng generator. Ganun po. Wala rin po silang Korean language test. Pero walang agency. Ayun ang problema. Ang meron lang agency yung kanina ay sa welder sa M P L International Corporation. Sumunod na walang agency, no Korean language test, seasonal farm worker. Kung may agency, illegal po yan, may broker. Ang seasonal farm worker, wala pong Korean language test, pero kailangan nyo mag-aral ng Korean language. Kasi nga, ayun na, amo nyo ay Koreano. Sumunod po, uh, minsan nire-required ng bayan nila, ng mayor ninyo or ng P E S O office, na mag-aral ng Korean language sa school nito. Pero may ibang bayan, hindi po pinag-aral ng Korean language ang mga aplikante nila. Ah. Sunod po, fisherman. Hindi po ito seasonal farm worker. Fisherman po talaga, literal na fisherman, may agency po ito. Marami po dyan sa Kalaw, sa Mabini. Kaya lang lugi. Parang seaman din po sila. Kasi may seaman's book sila. Ako po may graduate po ako na seaman. Hindi lang nakasampa kasi mas unang tumawag ang South Korea sa akin kaysa sa makasampa ng barko. May apply din po ako ng seaman dati. Pero dito po ako una nakaalis. Manning agency sa Pilipinas, sa Kalaw, sa Mabini, ayan namang a-apply. Lugi po ang sahod dito. twenty thousand lang yung nakausap ko. Pagod-pagod, pagkakain, balik na sa trabaho. Hindi po ito seasonal farm worker, ha. Literal na uh, fisherman po sila. Bakit twenty thousand ang sahod? Kasi po ang sahod nila bumabagsak sa agency sa Pilipinas. Legit po yung agency. May uh, saklaw siya ng D M W. Kumbaga license po, recruitment agency para sa mga seaman.
Meron din pong seaman dito, dito nakabase, pero ang sahod sa Pilipinas pa rin ire-rate. Hindi po dito sa South Korea. Kasi ang usapan niyan sa Pilipinas. Hindi po dito sa South Korea binabatay ang basic salary nila. Um, pang ilan ba? one, two, four, five, six. Entertainer. Ito po, walang Korean language test din po. Pero kailangan nyo magaling magsalita ng Korean language. Bakit kamo? Sa salitang entertainer, mag-i-entertain ka ng mga Koreano. Hindi lang naman Koreano, foreigner lahat. Ito po yung may mga malalaking tip na hindi na inaasahan ng sahod. Pag magaling kang singer, may tip ka. Pag magaling kayong banda, maghahati-hati kayo sa tip. Mas maganda po dito dumating na solo performer. Malaki po ang tip, lalo na yung sa mga hotel ng mga singer, mga banda. Yung sa mga tinatambayan namin dati, Mojur, Asian Brew, uh, malalaki po yung nagiging tip nila. Nung lasing nga ako ng yung fish bowl, napuno ko na yung tig ten thousand won. Iniikot ko sa lahat ng mga foreigner, mga Koreano. Laki po ng kinikita nila dito. Tapos, entertainer, singer, banda, folk dancer, pok-pok, ah, tawag dito, yung ah, parang general relation officer or tagay-tagay. Mag, ano ka, magsiserve ka ng alak, katabi mo yung Koreano, magiinuman kayo, ladies drink ka lang. Pero mayroon po akong ah, tinulungan na hindi ko na nakontak. Nung oras na binigay sa akin yung number na yon, uh, pinipilahan daw dito sa South Korea yon. Yung babae na yon. Asan ka ba? Jeju Island po. Naku po. Paano kita matutulungan dyan? Gusto mo itawag ko ng pulis? Maya-maya sa usapan namin, hindi na po nag-reply hanggang sa hindi ko na makontak yung number. Hindi ko na po natulungan yung babae na yan kung ano na pong nangyari. Para po siyang hamburger, lagi pong tinitake out. Kahit ayaw niya po, kasi nagsumbong na po siya sa pamilya niya na hindi maganda yung waitress lang daw siya dito. Dapat waitress lang. Nangyari, naging hamburger po siya. Tinitake out ng mga Koreano, pinipilahan. Sa engineer po, ah, uh, mga direct hire po ito eh. Well, no idea ako kung sa paano mag ano dito. Hindi ko arok ng ano to mga engineer na to. Hindi ko po alam kung saan, paano ang proseso ng pag-apply nila dito.
Ah, meron naman po nakakarating dito factory worker <laughs> na hindi nag-exam. Mga tourist visa, family invites, yan yung mga hindi nag-exam. Pero nagtatrabaho sa factory. Pero ingat po pag nahuli kayo dyan. At ang visa nyo is for travel purpose only at invite only para magbakasyon. Ah, illegal po yun. Yan lang po. Domestic helper. Ah, abang po kayo sa D M W. Ah, dinala lang dito ng amo na Amerikano. Sumunod, welder. Mga ex-Hanjin lang po. M P L, International Corporation ng Agency. Electrician, subcon sa Pilipinas. Seasonal farm worker, City Hall, Peso Office, Department of Agriculture. Fisherman, uh, Seaman, Manning Agency. Entertainer, marami po dyan sa Mabini at Malate na agency. Engineer, factory worker ng mga tourist visa. Yun lang po ang update natin sa mga trabaho dito na walang Korean language test. Pero kailangan nyo mag-aral ng Korean language. Yun lang po. God bless.